Maghanda na sa mas mainit pang panahon dahil posible raw na mapaaga ang pagtatapos ng Amihan ngayong taon. Ayon po yan sa PAGASA. Patuloy din daw nating mararamdaman ang epekto ng El Niño sa mga susunod na buwan. Kaya naman ang isang eksperto nagbabala kaugnay sa mga sakit na pwedeng makuha kapag mainit. Nakatutok si Ivan Mayrina.
Init na init na ba kayo? Amihan season pa rin pero sabi ng PAGASA, mahina ito sa ngayon. Posible pa rin daw yung muling lumakas pero bilang na rin ang araw niyan. Noong nakaraang taon, March 21, opisyal na nagtapos ang Amihan. Ngayong taon, posible raw yang mas mapaaga ayon sa PAGASA.
Maka earlier than March 21 o earlier nung nakaraang taon nung tayo ay nagdeklara ng termination ng Amihan. So anytime mga pagdating po ng Marso,
Ngayong Pebrero ang peak ng El Niño kung kailan pinakamainit ang karagatang Pasipiko. Sa mga susunod na buwan, lalamig ang temperatura ng karagatan pero patuloy nating mararamdaman ang epekto nito.
matindi pa lang yung magiging epekto nito sa atin. March, April, May, may mga areas pa rin po na pagdating ng June, may mga lugar pa rin po na meron pa rin mga kabawasan sa tubig ulan.
Mas mababa pa rin kaysa sa karaniwan ng dami ng ulan sa Hilaga at Gitnang Luzon, Palawan at Mindoro at Central Visayas. At kung sa mga nakalipas na buwan ay malalakas ang ulan sa malaking bahagi ng Mindanao, mas kaunti ang ulan sa Mayo. E paano naman tayo sa tag-init?
Yung pong ating mainit ay tag-init ay magiging mas mainit na tag-init.
Batay sa forecast ng PAGASA, may mga lugar sa bansa na mas mainit kaysa sa karaniwan sa Marso at Abril. Pagdating ng Mayo, mas maraming lugar ang mas mainit kaysa sa normal, lalo na sa bandang Central at Southern Luzon. Nagbabala naman ang infectious disease expert ng mga karaniwang sakit tuwing tag-init, tulad ng food at waterborne diseases, lalo't mas mabilis mapanis ang pagkain kapag mainit.
Yung mga pagkain na hindi maganda ang pagka-prepare because of the lack of water, hindi maganda ang storage. Isa yan sa mga pinaka-common, no?
Para naman maiwasan ang heat stroke, uminom ng 8 hanggang 10 baso ng tubig kada araw at umiwas sa paglabas sa initan. Banta pa rin daw ang vector-borne diseases o mga sakit na dala ng lamok tulad ng dengue at malaria, kaya't siguruhing takpan ang mga imbakan ng tubig. May banta rin daw ang El Niño sa food supply na maaaring magdulot ng malnutrisyon, kaya patuloy daw na piliin ang mga mas mura pero masustansyang alternatibo. Para sa GMA Integrated News, Ivan Mayrina nakatutok, 24 Oras.